Eto, meron tayong Yamaha YTX. Tagal na naka-stock at <clears throat> nauulanan siya. Pagka nauulanan kaya ito. Para mapaandar natin, syempre, ang una muna natin gagawin, linisin yung karburador. Babaklasin natin yung karburador dito. Ayan, yung karburador niyan. Lilinisin natin yan. Tas, itong tangke. Tangke niya. Yan, lilinisin din natin yan dahil pinasok na yan ng tubig, kinalawang na yan. Dahil nga walang bubong. Ayan, ito yung naging laman ng tangke. Tubig. Tapos ito yung ano niya, yung sa gripo niya, yung filter niya. Ayan. Hinugot lang natin yan dyan. Yan, tutubig na siya. Yan, lilinisin natin ang gasolina yan. Pati itong tangke. Lilinisin din natin yan. Ganun, basta natambay ang isang motor, matagal na na-stuck, tapos nauulanan pa. Umaandar naman pero pagka na-standby ng mga ilang buwan, tapos nauulanan, ganito yung mangyayari dyan. Kakatubig yung tangke, matutubigan yung karburador, mapapanisan ng gasolina. Ayan, kaya lilinisin natin yung karburador at yung tangke. Ito, ano na lang natin ng gasolina to. Lilinisin natin ng gasolina para matanggal yung mga kalawang niya. Pati itong ano, ito yung fuel cap niya, itong gripo. Ito yung filter niya yan. Ayan, may mga gas pa siya sa loob. Yan, tatanggalin natin yan, lilinisin natin lahat yan. Ito na, linis na natin yung karburador tsaka yung loob ng tangke. Nilinis na natin ang gasolina. So, ito. Nilinis na rin natin yung fuel cap. Ayan.
Tuloy.
Nilinis na natin.
Araw. Break natin. Pa. Tayo na lang yan, pa. Marami.
<clears throat> Kakabit na natin.
Ako pagalitan o. Wala yan ako bahala.
So, ito. Kabit na natin yung fuel cap.
Grabe naman! Grabe naman oh. Ang bilis! Ang bilis mapagod, Tola. Ang bilis. Uy, nahulog naman! Puto. Patay!
May customer laki kanina.
Ay, meron isa pa dun. O dito sa... Grabe. Tumawag ka sa akin. Tumawag ka rin sa akin.
Salpakan natin dito sa tangke.
Hindi ko bebenta.
Ganyan lang pagbabaklasin nyo. Dalawang tornilyo lang yun nandyan. Ayan, ayan. Naikabit na natin. Ayan yung fuel cap. Tsaka yung tangke, yung loob okay na. Tapos ito, bubuhin natin yung karburador. Ito yung kanya, yung piston niya.
Hello?
Ayan, may marker naman yan dyan, oh.
Ha? Wala eh.
Hindi kayo maliligaw dyan.
Ang tumal ng saging ay ng niyog.
Ayan, oh.
Edgar. Ay kahapon eh, nasa 3,000 pa kahapon yung niyog niya, no, sa araw ba yun?
Then itong meron din ano yan, mapapansin nyo merong ano yan, oh, paumbok yan, oh.
Ay kakahapon eh, nakuha lang ng 250.
Dito yan siya sa may nakatapat.
Ay, ngayon maghapon, ewan ko kung may binta siya.
Meron siyang nakaumbok.
Hindi naman nakakakit ang jeep eh, doon sa SM.
Yan yung spring. Tapos yan,
Kawawa nga yun. Ay, hindi ba kita ang niyog?
lalapat nyo lang na maayos yung
So, ang dami ng karga ng 6,000.
yan, yung pinaka goma niya sa loob.
Kaya yun ay tatawagan na lang.
Ayan.
Kahapon, isang araw.
Yung tornilyo.
Tinawagan ko ulit kanina. Wala pa raw ngayon, marami pa. Wala naman nakakarating.
Yan, okay na. Then yung
May
mga
wala namang gobyerno.
ganun lang, kung saan nyo binaklas, doon nyo siya ikakabit. Ito yung maliit. Dito. Kasi ito yung malaki dito sa kabila. Kita muna natin itong isa. Gawa tayo ng flat screw para mabaklas at maigpitan natin. Ayan. Silipin nyo yung mga butas nito ha, kasi may mga butas yan. Tignan nyo kung tagos yung butas, kung wala nakabara. Yung pinaka ano yan, tagusan yan. Pati itong isa, ganun din yan. Yan. Sisilipin nyo kung walang bara siya. Kasi pag may bara yan, hindi aandar ang motor. Kailangan yan tagusan. Ito 8 mm lang itong isa. Yan. So itong isa, gamitan natin ng flat screw. Kasi pag lumuwag yan, pag maluwag, papalya-palya yan. Okay na. Then yung, ito yung floater.
Lagyan natin tong floater. <clears throat> Ito yung nagtataas baba para magbigay ng gasolina. Ito yung floater niya, yan. Yan. Ito yung sa pinaka-valve niya, ito. Yan. Ito yung pinaka-valve. Yan yung bumubukas, sumasara para mag-supply ng gasolina galing sa tangke. Yan. Tapos merong screw yan. Ito merong screw yan dyan. Ayan. Yan yung pagka ano na yung yan. Yan yung pinaka-valve niya yun. <clears throat> Sumasara, bumubukas, sumasara yan. Taas baba yan. Diyan ang gagaling yung gasolina. Galing dito sa may hose. Galing dito sa may tangke. Yan, papunta dyan. Tapos dito siya lalabas yan sa may floater na yan. Yan, tumataas, sumasara yan. Yan, ganyan lang yung pagkakabit ng gas floater. Tapos itong cover. Tignan natin yung cover. Ito natin isa. Yan. Ito na yung tatlong tornilyo.
Yun, okay na. Ito na yung karburador natin. Buo na. Yan. Ito yung sa minor. Ito. Pinaka-adjust ng minor. Yan. Pihit-pihitin nyo lang yan pag mababa minor, pag mataas. Yan, doon nyo lang siya pipihitin. Tapos yun, babalik na natin ito doon. Para testing natin kung naandar na. Yan, babalik na natin dyan. Kabit na natin yung karburador. Yan, sinalpak na natin dyan. Mayroon lang yung dalawang tornilyo. Ito, tsaka ito. Yan. Kasi itong mayroon siyang ano, <clears throat> NTPS. Nahuhugot yan. Yan, malinis na rin yung tangke, yung loob. Okay na rin. Testing natin kung paandarin na natin. Para nakasusi. Yun, okay na, mandar na. Yan, okay na. Ito yung ano niya, sa minor niya yan. Adjust nyo lang dyan. Kung sakaling walang minor. Dito. Adjust nyo lang dyan. Yun. Pinipihit yun, pakanan, pakaliwa. Tapos dito yung hangin niya. Ito naman yung sa air fuel mixture. Yung sa hangin na yan. Pihitin nyo lang yan pakaliwa para tumaas yung minor. Pag mababa, para pagpababa naman ng minor, patayin natin. Pagpapababain nyo yung minor, pihitin nyo pakanan para makuha nyo yung tamang minor. Tapos dun sa may kabila. Ito kasi yung sa hangin. Titimplahin nyo lang yan. Tapos, yun. Ang gagawin nyo lang, Ilagay nyo sa standard yung screw doon sa kabila. Isagad nyo lang na hindi nakatukod. Nakatukod man pero konti lang. Ito. Ayan na. Ayan. Kasi ano, pinipihit yan eh. Ayan. Kailangan yan hindi nakatukod na pag ganun pataas. Kailangan sakto lang siya. Tapos doon sa may hangin, yan, titimplahin nyo lang kung okay na yung minor. Yan, carburetor lang yung problema nito, tsaka yung tangke na madumi. Maraming tubig, kinakalawang. Yan, lilinisan lang. Yan, okay na ngayon. Ayan, hindi siya nakatukod eh. Yan, nakatukod man siya, konting-konti lang. Kasi ano siya, yung nakaganyan siya, yung wild siya kapag yung nakatukod yan. Halimbawa nakaganyan ng konti, nakaangat. Ayan. Matagal bumaba yung minor niyan. Kailangan ng ganyan, sakto lang. Sakto lang yung tuon nung <clears throat> screw na yun. Tapos doon na lang kayo mag-adjust sa hangin. So yun. Okay na. At maraming salamat sa inyong panonood. Ingat kayo sa pagkalikot. God bless sa inyo.